Ang sulat sa mga Hebreo. Sa mga Hebreo, Kabanata 1. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak, na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. Palibhasa'y siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian at tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos, at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang magawa na ang paglilinis ng mga kasalanan, ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan, na naging lalong mabuti kaysa mga anghel. Palibhasa'y nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon?" At muli, "Ako'y magiging kanyang ama, at siya'y magiging aking anak?" At muli, nang dinala niya ang panganay sa sangkalupaan, ay sinasabi, "At sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos." At sinasabi niya ang tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, "Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman, at ang setro ng katwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Inibig mo ang katwiran at kinapuotan mo ang kasamaan. Kaya't ang Diyos, ang Diyos mo, ay nagbuhos sa inyo ng langis ng kasayahang higit sa inyong mga kasamahan. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Sila'y mga papahamak, datapwat ikaw ay nananatili, at silang lahat ay mga lulumang gaya ng isang kasuotan, at gaya ng isang balabal, sila'y iyong bibilutin, at sila'y mapapalitang gaya ng kasuotan. Ngunit ikaw ay ikaw rin, at ang iyong mga taon ay di matatapos. Ngunit kanino sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Lumuklok ka sa aking kanan Hanggang sa ang iyong mga kaaway ay gawin kong tungtungan ng iyong mga paa? Hindi ba silang lahat ay mga espiritung tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng nangagmamana ng kaligtasan?